Ayan na lang. Tayo ng 10 liters. Tapos lalagyan natin yan ng tinatawag na Car Pill. Kaya papasyal na naman kami ni Nissan Livina. Susubukan uli namin kung ilan na naman ang tatakbuhin nitong aking Nissan Livina sa 10 liters. Ayan mga lods, ha. Dito tayo sa Clean Fuel ngayon. Clean Fuel sa may De Castro, Pasig. Tabi niya yung Shell. At doon naman may Caltex din doon. Ang dami mga lods dito mga lods. Okay. 10 liters, 635. Lagyan po natin ng Car Pill. Car Pill. So, titingnan ulit natin mga idol kung consistent ba itong Car Pill na ito. Kung maging consistent siya. So mga lods, kung maging consistent siya, pang-apat natin ng araw ngayon ay magandang balita nito sapagkat makakatipid ito ng 10 kilometers per 10 liters. Malaking bagay na yun mga lods, ha. Kung gagamit tayo ng Car Pill, gaganda pa ang hatak ng sasakyan nyo at gaganda pa ang takbo, no? Kung mga diesel naman ang ginagamit nyo ay mawawala po yung inyong mga usok ng inyong mga sasakyan. Hindi na kayo laging maasbo, no? Ayan, nakakarga na tayo. May 3 bar siya. Busin natin yan mga lods. Tingnan natin saan makakarating yung ating 10 liters na may Car Pill. So, antabay tayo mga lods. Mag-update ako sa inyo mamaya kung ilan ang tatakbuhin ng ating 10 liters na may Car Pill. Gumagamit po tayo ng Car Pill at nakakatipid. Consistent siya ng 3 days na paggamit ko ng Car Pill. Ang aking 10 liters ay tumatakbo ng 70 kilometers. Dati tinatakbo lang niya is 57 to 60 kilometers per 10 liters. Pero ngayon, naging 72, 73, basta lumalampas na siya ng 70. Ngayon mga idol, ngayong pang-apat na araw, subukan ulit natin kung makaka-consistent ba siya ng 70 kilometers. Okay? Like, comment, and share. Subscribe po kayo. Okay, bye!